Kabayan, tingnan mo nga naman ang biyaya ng ating bakuran. Nakatutuwang pagmasdan mula sa maliit. Ngayon, ang mga bunga ng aking makopa ay pwede nang pitasin. Ang makopa o rose apple ay isang prutas na hugis kampana. Ito ay kulay berde. Ang ating variety mula sa maliit na usbong, unti-unting lumalaki. Paalaala na ang lahat ng bagay ay may tamang panahon ng paghinog. Ang makopa, mga kabayan, ay makinis at makintab ang balat, malutong at makatas ang laman. May natural na tamis at lamig sa dila. Karaniwang tumutubo sa tropical na klima gaya ng Pilipinas. Ang makopa ay may taglay na sustansya na nakatutulong sa ating katawan tulad ng hydrating at pampalakas, mataas sa tubig, maganda sa mainit na panahon. Mayaman sa vitamin C, panlaban sa sipon, pampalakas ng immune system. May antioxidant, panlaban sa free radicals, nakatutulong sa pag-iwas sa kanser, pampababa ng blood pressure dahil sa potassium at water content. May calcium para sa malusog na buto at ngipin. Pampaganda ng panunaw dahil sa fiber. Nakatutulong sa constipation at dysentery. Detoxifier, tumutulong sa paglinis ng atay at kidney. Nawa, mga kabayan, ay nagustuhan nyo ang aking ibinahagi tungkol sa makopa. Ako po si Kabayang Manny at tandaan, ang kalikasan kapag inalagaan ay magbabalik ng biyaya. Good luck and good health, mga kabayan.